Kung may alam kayo, involved kayo in any way, ngayon pa lang, lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo. Tuloy-tuloy ito. Sabi ko nga, pasensyahan tayo dito, no? Kung akala nila ng mga ng mga opisyales na hindi ko siseryosohin yung sinasabi ko from the very beginning, I hope this is proof that we are serious, that the President is serious about this. Okay? And we will spare nobody, top to bottom. Okay, top to bottom, we will spare no one here. No? Kay Usec pa yan, kay former Secretary, Usec, A S E C, Director, R D, D E, kailangan umayos na tong institusyon na to. And it starts with accountability. Kailangan managot. At hindi lang titigil sa administrative charges ito. Uulitin ko, hindi lang titigil sa administrative charges ito. Kung may ebidensya na kasabwat sila sa mga maanomalyang proyekto, lahat yan e mananagot at isasubmit natin lahat ito sa I C I. Okay? So, simula pa lang ito at uh, hindi ako magtataka kung linggo-linggo merong bagong ganitong listahan. Okay? So, ulitin ko. Sa mga kawani ng D P W H, number one, sumunod kayo sa dalawang order na linabas namin to cooperate fully with I C I at i-preserve at i-submit lahat ng dokumentong required ng I C I. Meron na kayong kopya ng orders na ito, isinapubliko na namin ito, kailangan silang sumunod. Kung hindi sila sumunod, ganito din ang mangyayari sa kanila. Makakasuhan sila administratively and even criminally. So sumunod na kayo ngayon pa lang. Kung meron kayong mga nalalaman tungkol sa mga proyekto sa iba't iba niyong area, lumapit na kayo sa amin at magsalita na kayo. Huwag niyo nang hintayin yung mangyari sa inyo, yung nangyari kay Alcantara, kay Hernandez, kay Mendoza et al. Na nung una, wala akong alam, wala akong alam, wala akong alam, at kumanta din pala after a few months. Huwag niyo nang hintayin na mahuli pa kayo, makasuhan pa kayo. Ang suggestion ko sa inyong lahat, Lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo, ngayon pa lang. At kayo, i-refer namin sa I C I para ang I C I na ang mag-question sa inyo, doon na kayo magsabi. Pero wag na kayo maghintay pa na umabot pa kayo dito. Masama pa kayo sa mga ganito. Kasi lahat ng mga to, i-refer na namin sa I C I. Aparte dun sa administrative charges na eventually mafa-file against them.